Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shout out. Ang uh, pag-uusapan natin ngayon ay itong sobrang power tripping mga lalabs, mga vayots ng uh, tuwad dot com. So, kinundi na ito ng dating P N P chief na si Ronald Bato de la Rosa na ngayon ay senador, ang pagpapakulong or pag-contempt kay bagong opera na si uh, Police Colonel, Colonel ba yun siya or Colonel na si Grijaldo. At ito ding mga labing-anim ngayon na mga P M Aers na mga retired generals, pumalag din dahil nga kinontempt din ng tuwad dot com si dating P D E A uh, Uh, Wilkins Bill, uh, Villanueva. So ngayon, dito muna tayo sa uh, balita ng S M N I, dito kay uh, Grijaldo muna dahil bagong opera pa lang po, nasa hospital pa kinuha at uh, dinala yata dyan sa kamara doon na uh, kinulong, no? So ito, panoorin po natin ha. At pinagtawanan pa ito ng mga uh, mga baboy at mga balasubas, mga animal, mga demonyong mga bayarang uh, kongresista ni Tambaloslos.
Pulong ng Kamara kay dating Mandaluyong Police Chief Hector Grijaldo. Si M J Mondejar sa Report.
Mm.
Sobrang bait na natin sa kanya and I think it's the right time to to um, make an appropriate motion.
Oh. So itong babae na to ay uh, taga ano yata to siya eh? Mm, doon sa lugar nila Cayetano. Ito baboy na baboy, oh, tingnan mo oh. Oh. Ang taba. Basta talaga mga kongresista na tawag dito, humihimod sa puwit ni Tambaloslos, eh talagang uh, nagmamantika sa taba. O, tingnan mo yung simod niya. Akala mo may sinisip-sip na kung ano. Mm.
Um, sumasobra na siya. This is, I believe, his fourth time to skip the uh, the Quadcom and uh, pero sa Senate wala naman
Mm. Sana po, kung saan man to siya banda na lugar, itong babaeng baboy na to, na mataba, na nagmamantika, wag na po ninyong iboto to. Tingnan muna din ninyo yung lugar ninyo bilang isang kongresista siya dyan kung maganda pamamalakad niya. Kung dito nga sa kongreso, balasubas nga ito at uh, ano eh, balahura.
Paano pa kaya kayo dyan na mga netizens kung saan siya, saan yung distrito niya? Ah, ito.
Siyang rotator cuff syndrome. I'm sorry.
Yan ang paghahanap ng mga kongresista kay dating Mandaluyong City Police Chief Hector Grijaldo para padaluhin sa House Quadcom investigation sa isyu ng extrajudicial killings at Pogo. At nang wala sa hearing noong December twelve, ipinakontempt at pinagtawanan pa ng mga congressman si Grijaldo.
Relay to the Philippine National uh, and the appropriate department where Colonel Grijaldo.
I move to cite Colonel Hector Grijaldo in contempt, Mister Chair.
Seconded. Okay, um, there's a, there's a motion. I was waiting for Congressman Paduano to do that, but uh, anyway, so there is a
Ito ang kasalukuyang lagay ni Colonel Grijaldo na
So, ibig sabihin, yung kanilang script, si Paduano pa rin. Ang uh, siguro utos o hiling ito ni Paduano sa kapwa niya mga mambubutas sa kaban ng bayan dyan sa House of Buaya, na siya yung magko-contempt bilang ganti mga lalabs, mga vayots, na sa mga uh, nasa serbisyo pa na mga pulis at mga sundalo. Yung mga active pa sa serbisyo at uh, retire, gaya ni Wilkins Villanueva, hindi retired din siya. Pero ito si Grijaldo, mga lalabs, mga vayots. Malaking insulto po ito sa administrasyon ni Bongbong Marcos at sa P N P na active sa serbisyo, nasa hospital, inoperahan, ay kinuha doon para ikulong. And yet, tahimik si Marbil. Ano ba asahan din natin kay Marbil?
bagong opera sa kanyang balikat.
Mm. Wala din naman tayong asahan kay Marbil dahil isa rin niyang uto-uto at himod puwit kay Tambaluslos, dahil kung hindi dahil kay Tambaluslos Martin Romualdez, hindi siya magiging P N P chief na napaka-cheap. Wala nga tayong asahan sa kanya sa war on drugs dahil uh, ano yun, uh, nagpapalakas lang. Pinopromote pa yung droga ni Marbil, di ba? Yung mga gumagamit doon, hindi daw adik, kundi nag, uh, pinapalakas lang yung katawan. Oh. So ito si Senator, uh, dating P N P Chief Senator Bato de la Rosa ang pumalag. Oh, ito.
Sa larawang binahagi ni former P N P Chief ngayon Senator Ronald De La Rosa, kapansin-pansin ang medical condition ng aktibong police official. Saad ni Senator Bato, nakiusap raw si Grijaldo na dalhin siya ng Quadcom sa isang government facility dahil sa kanyang medical condition.
Mm.
Pero hindi natinag ang Kamara at ipinaaresto pa rin si Grijaldo.
Eh, ang ginawa, eh, talagang uh, pinaparasa, pinaparanas sa kanya yung gaano ka-ruthless ang ah, House of Representatives. Eh, kinulong siya doon sa kulungan ni kuan, yung kinulungan kay uh, Attorney Zuleika Lopez.
Si Grijaldo ay una nang inakusahan ng cover-up sa kaso ng ambush lay kay dating P C S O Board Secretary Wesley Barayuga sa Mandaluyong City noong Hulyo twenty twenty na ang itinuturong mastermind ay si dating P C S O General Manager Colonel Royina Garma. Inakusahan naman ni Grijaldo ang Quadcom ng pamimwersa sa kanya sa naging pagharap niya sa Senado para kumpirmahin ang testimonya ni Garma na nagtuturo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa likod umano ng pagkamatay ng maraming pinaghihinalaang drug personality sa madugong drug war. Pinasusuportahan din kay Grijaldo ang testimonya ni Garma kaugnay sa umano'y umiiral na reward system sa mga opisyal at miyembro ng P N P na makapapatay ng drug suspect. Ayon naman kay Senator De La Rosa, malinaw na ginagantihan ng Quadcom ang
Relay to the Philippine National Police uh, and the appropriate department
Tama.
opisyal dahil sa pag-amin nito.
where Colonel Grijaldo
Uh, ganun, gusto lang talaga nilang mag-power tripping ba na ikaw uh, gumawa ka ng uh, nakakasama sa amin, kaya kaya magdusa ka, kulong ka namin dito. Hindi mo lang dinala sa ospital. So sobra.
Nagtatanong naman ngayon ng senador sa kanyang mga kabaro noon sa P N P bilang dati nilang chief kung akma ba ang trato ng Quadcom kay Colonel Grijaldo.
Sobra, kaya nasabi ko, kung ako ang Chief P N P, I will never, never allow any of my men to experience this kind of maltreatment, uh, this kind of injustice na ginagawa nila ngayon sa isang police colonel. Paano na lang ang ordinaryong tao? Kung itong police colonel ay ginagano nila, binababoy nila, paano lang yung ordinaryong tao?
Mananatili naman sa detention facility sa Kamara si Grijaldo hanggat hindi tinatapos ng Quadcom ang kanilang pagdinig kaugnay sa E J K.
is relayed to the Philippine National Police uh, and the
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J.
Mm. So malinaw talaga na power tripping at pagganti kay Grijaldo dahil nga binuking ni Grijaldo ang kanilang ginagawang uh, pambababoy, no, sa mga tawag dito, uh, mga witnesses diyan na bago isalang ay uh, inaano muna nila, no, binibriefing na kailangan kung ano yung ta- tanong namin sa'yo, oo ka lang, yes or no sagot. So ngayon dito po tayo sa mga P M Aers naman na kinontempt nila si ex-P D E A Chief uh, Wilkins Villanueva. So ito si Leon, uh, Leonardo Carlos ay uh, tinag niya ang maraming mga kapwa niya, uh, mga ano, mahigit sila ngayon saisinta katao na mga retired na mga men in uniform ang pumalag dito sa ginawa ng tuwad dot com kay uh, Wilkins Villanueva. So today, sabi pa niya, today I raise my personal flag in support to former P D E A Director General Wilkins M. Villanueva and to all men and women who selfishly, faithfully, and patriotically served this nation and our fellow Filipinos. Uh, uh, Filipinos, enough is enough. Uh, Iyon, pumalag kayo. Diretsuhin nyo na po. Mag-aklas na kayo laban kay Bongbong Marcos. Walang mangyayari sa inyo kung hanggang post na lang kayo sa social media. Gumalaw na kayo, pumunta na kayo doon sa Malacanang o sa EDSA, diretso na kayo sa Malacanang. O, huwag ninyong hayaan na si Paduano, na isang dating membro ng Alex Boncayao Brigade na pumatay ng marami ninyong mga kasamahan, na mga kasundaluhan, kapulisan pa, ay mananatili kayong babuyin. Inaambos-ambos na nga lang kayo eh. Mga uh, A F P at P N P ng, ng mga rebelde. France Castro. O ngayon si Acop. Nagsabwatan ang mga animal. Kung sino pa yung may mga bahid ng kadumihan sa katawan, mga daming libag, abay sila pa ngayon ang may malakas ang loob mambaboy sa mga men in uniform. At walang ginawa ang P N P dahil ang boss ng P N P chief na si Marbil ay si Martin Romualdez na nag-appoint sa kanya. So hindi siya papalag dyan. Hayaan niyang babuyin ang mga kapulisan at si Brawner din naman ganun din sa A F P. Humihimod sa puwit ni Marcos Junior at ni Liza dahil yun din ang nag-appoint sa kanya. Kaya hayaan din ni Marbil at ni Romeo Brawner na babuyin ang kanilang mga tao. Hindi sila papalag. Kaya kung gusto talaga ninyo mga men in uniform, mga kapulisan, mga kasundaluhan na binaboy ng administrasyon ni Bongbong Marcos, huwag lang kayo pumalag sa social media. Mag-aklas na kayo. Yon ang tamang solusyon. Patalsikin na ninyo si Bangag sa Malacanang. Tapos ang usapan, tapos ang inyong problema. O yun. Alam naman natin ngayon na namamayagpag ang mga makakaliwang grupong komunistang terorista dyan sa Kamara. Hayaan nyo pa, baboy-baboyin pa yung mga kasamahan ninyo. Galaw, kilos, labas. Yun lang yun. So hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.